Ngayon, ginamit ko pala yung drone namin dahil hindi ko na ito nagagamit at baka masira naman yung baterya kasi mahigit na rin 2 weeks na hindi ito nagamit. Wala kaming lakad pa dahil medyo busy pa kami ngayon. Dito lang kami sa bahay. Madami kaming bookbind na gawa. Kaya ayan, very soon magagamit din naman natin to dahil may plano kaming lakad sa medyo malayo-layo. Abangan nyo na lang yan mga idol dahil medyo may kalayuan yun. At doon natin magagamit talaga at magagamit tong ating drone na ito. At siyempre, subaybayan nyo rin ang aking mga vlog dito sa may ating YouTube channel at same din sa aking Facebook page. Ganon din ang aking pangalan, Yetts Content mga kalodi. Ayan. Tinry ko na paabutin doon sa medyo malayo, malapit sa may Isetann. Ayun mga ka-idol, nag-stack up ito dahil nawala na yung remote. Akala ko wala na at buti naman at umuwi siya. Ayan, papunta pa lang kami doon. I-try ko sana na medyo malayo-layo pero ayun nga, problema na medyo mahina yung signal dito dahil hindi naman flying zone ito kasi malapit kami sa Malacanang. Nangyari ay abangan nyo ito mga idol. O banda rito pala medyo stable pa naman yung remote control niya. Ang pagdating niya doon sa may mismong tapat mismo ito ng Isetann, kung makikita nyo sa may left side mga idol ng kalsada, ayan, huminto na siya, nag-unconnected na yung kanyang remote control kaya nagpula na siya at hindi ko na siya makontrol. Yan mga ka-idol, dito na siya mismo sa ano na to. Dating dito mismo, Isetann, makikita niyo mga idol. Ayan, ayan, ayan. Medyo na-interrupt na siya. Ayan, hindi na siya gumalaw dyan. Hindi ko na makita sa may ano doon kasi pati yung ang kamera niya hindi na rin nag-connect. At ayan mga ka-idol, nag-steady na siya rito. Ayan, hindi ko na makikita yan sa kamera. Hawak-hawak ko yung remote. Ayan, gumalaw siya. Siguro nag-track na siya na bumalik. Buti ang palad mga ka-idol. Then ayan mga ka-idol, umikot na siya at tumutok na siya pabalik mga ka-idol. At ayan, umuwi na rin siya kusa. Wala na akong connection dyan. Sunod nalaman ko na lang, nakita ko na lang nag-open yung screen ko nung bandang malapit na siya sa. Kaya okay din naman at masaya ako dahil umuwi siya. Kaya sa susunod, hindi ko na ulitin kasi hindi talaga flying zone tong area na to. <laughs> Kaya kung pag open mo pa lang ng screen nito, malalaman mo kung hindi pwede at saka pwede yung lugar paliparan kasi magre-red siya doon eh. Warning siya doon na nakalagay doon na kulay red. Hindi naman na nagwa-warning siya pero ibig sabihin red na mahina talaga yung signal sa area na yan. Saka mahina, hindi siya flying zone talaga. Kaya malapit tayo sa Malacanang, baka sabihin nila nag-i-spy tayo dito mga ka-idol. Kaya hanggang dito lang mga ka-idol. Ayan, kusa naman siyang umuwi at ayan, pababa na siya. Ayan, dahan-dahan naman siyang Hindi na yan, hindi ko na yan kinontrol, siya na mismo ang umuwi niya. Eh, siya nga pala mga ka-idol, pag may mga kuryente, hindi niya yan madidetect ng sensor niya, kuryente, tsaka yung mga sanga ng puno na maliliit. Pero pag medyo makakapal na obstacle, madidetect niya yan. Kaya hanggang dito lang mga ka-idol, paki-like, share and subscribe sa may channel natin na Yetts Content, pati rin sa Facebook. Salamat po mga idol. Bye-bye. So ayan mga idol, salamat sa inyong panonood at magandang araw po sa lahat ng makapanood nito. Ayan, sa ulitin mga idol, paki-subscribe po, like at share ang aking mga video kung inyong magustuhan. Salamat po.